Sama-sama tayong magiging saksi. Isa pang bago sa saksi, sumiklab din ang sunog sa Gumaca, Quezon bandang alas nuwebe ngayong gabi. Ayon sa Gumaca Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nagsimula ang apoy sa isang malaking warehouse. Hindi pa naapula ang sunog sa mga oras na ito. Mga kapuso, kahit mapauwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso, hindi otomatiko ang kanyang paglaya dahil ayon sa D O J at D F A, posible may mga kondisyon na kailangang sundin ng Pilipinas. Sa gitna po nito, nagbigay ng mensahe si Mary Jane mula sa piitan sa Indonesia. Saksi, si Ivan Mayrina.
Ang babae sa gitna na tumutugtog ng keyboard, si Mary Jane Veloso, na mahigit isang dekada na nakakulong sa Indonesia. Sa pahayag na binasa ng prison warden, kasabay ng pasasalamat sa mga tumutulong sa kanya, sinabi ni Mary Jane na masayang-masaya siyang makakauwi na siya sa Pilipinas at makakasama ang kanyang pamilya. Wala ang pagsidla ng tuwa ng pamilya ni Mary Jane.
Mary Jane, anak, ito na yung kwarto mo, oh. Pagdating mo, dito ka na matutulog.
Mahigit isang dekada ring natanggalan ng pagkakataon si Mary Jane na makapiling ang kanyang mga anak. Si Darren, dalawang taong gulang pa lang nung mag-abroad ang kanyang ina.
Naiinggit po. Minsan naiinggit po ako. Iniisip ko pa kung si mama po kay andun, kasama ko si mama. Mahirap po dahil po minsan eh binubuli pa po ako sa school. Ah, ganun-ganun daw po yung magulang ko. Ah, nakulong daw po, ganun ganun. Pero hindi na po namin pinapansin dahil po um, pagka po pinatulan, baliwala lang din naman po yung mangyayari. Kaya po hindi na po namin pinapansin.
Gaya ng ibang O F W, hangad lang noon ni Mary Jane na makatulong sa pamilya. Pero nauwi sa pagkakakulong niya sa loob ng labing apat na taon. Dahil yan sa bagaheng pinabitbit daw ng kanyang mga recruiter na hindi niya alam na naglalaman pala ng dalawang kilo ng heroin.
Yung mga anak ko na yan, pinangaral kong matakot kayo sa Diyos. Yan po talaga, kaya masakit po na na nagdusa po yung aking anak na walang kasalanan. Kaya masakit na masakit po.
Panawagan ng magulang ni Mary Jane kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ang hiling ko po sa ating mahal na Pangulo na sana po, pag uwi po ng aking anak, wag na po niyang ikulong. Diretso na pong iuwi niya sa amin para makapiling na namin po siya. Dahil? Dahil sabik na sabik na po kami sa aking anak.
Talagang gusto ko na pong maakap talaga ng mahigpit. Sa tagal po na nagdusa siya sa Indonesia, eh sana po naman, eh diretso na po na iuwi nila yung aking anak dito.
Sabi mismo ng gobyerno ng Indonesia, oras na makabalik sa bansa si Mary Jane, nasa kapangyarihan na ng Pangulo na bigyan siya ng pardon, lalo't walang death penalty sa Pilipinas. Natanong kaugnay nito ang Pangulo nang dumalo siya sa groundbreaking ng isang solar farm sa Nueva Ecija.
We will see. We will see. Hindi pa maliwanag kung ano ba talaga ang uh, ang uh, how how this is the first time this has happened. Uh, so that that everything is on the table.
Ang malinaw sa ngayon, ayon sa Pangulo, ligtas na si Veloso sa parusang bitay dahil napababa na raw ang kanyang sentensya sa habang buhay na pagkakakulong.
We have been working on this for all the previous president, hindi lang ako. ten years na ito eh. ten years na ito. Pero ang nagawa natin, napakommute natin ang sentensya niya from uh, death sentence to life imprisonment.
Gayunman, sabi ng abogado ni Veloso,
Commutation is binababaan, no? Binabawasan, reduce yung naipataw na. Paano mo i-reduce ang death penalty? Isa ay, ay ano, kamatayan, isa ay uh, ano, kulong. Magkaiba eh.
ang sabi ng Department of Justice sa ilalim ng pinaplansyang kasunduan sa pagbabalik Pilipinas kay Veloso, hindi nangangahulugang agaran na rin siyang lalaya. Obligado raw kasi ang Pilipinas na sundin ang mga maaaring ipataw na kondisyon ng Indonesia, tulad ng pagtuloy rito ng sentensya sa kanya para sa kasong drug trafficking, maliban lang sa parusang bitay na ipinagbabawal sa ating mga batas.
Kailangan natin bigyan ng respeto yung uh, judgment na ginawa ng uh, Indonesian courts sa kanya na siya ay nahatulan ng uh, um, may pagkakasala talaga. Hindi natin pwedeng talikuran yon pagkadating dito, automatically kailangan nating i-pardon siya or executive clemency.
Pero giit ng abogado ni Veloso, wala nang kapangyarihan ng Indonesia kay Veloso oras na maibalik siya dito.
Yung kaso ni Mary Jane in Indonesia, tapos na, legally. Paano yan? Walang death penalty. So, ang range ng possibilities, pwedeng yung susunod ay reclusion perpetua na apat na pung taon. O di kaya, ang pinakagusto natin at tinutulak natin, absolute pardon. Hindi na siya kukulungin kahit isang segundo.
Sana pag-uwi niya din eh, lahat ng masasayang bagay, aanuin namin ng kasama lang siya para masulit namin panahon, mabawi man lang namin yung panahon na nawala siya.
Para sa G M A Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Malaking problema ang paglakas ng dolyar sa mga mamimili sa Pilipinas dahil ang epekto, pagmahal ng mga produkto. At ngayong araw po, humina ang halaga ng piso kontra dolyar sa pinakamababa nitong lebel sa loob ng mahigit dalawang taon. Saksi si Maki Pulido.
Sa loob lang ng isang buwan, umakyat ng mahigit piso ang halaga ng kada dolyar. Mula sa fifty-seven pesos and fifty-nine centavos noong October twenty-one, kanina, nagsara ang palitan sa fifty-nine pesos. Masaya dapat si Claire dahil lalaki ang maipapalit niya sa ipinapadalang dolyar ng asawang nasa Amerika. Pero hindi naman daw ito ramdam dahil sa katumbas na pagmahal ng mga bilihin at bayarin.
Na-cover din siya nung mas mataas na commodity or goods na binibili mo in the market. Parang break-even lang.
Nagtala ng record low ang palitan ngayong araw o pinakamababang halaga ng piso mula noong October seventeen, twenty twenty-two. Sabi ng B S P o Bangko Sentral ng Pilipinas sa kanilang annual report noong twenty twenty-two, malaking dahilan ng paghina ng piso noon ang pagtataas ng Amerika ng kanilang key rates o yung batayan ng bangko kung magkano ang itatakda nilang interest rate sa pautang. Gayon din ang paghihigpit sa COVID quarantine protocols noong simula ng twenty twenty-two at gera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ngayon naman, tingin ng isang ekonomista, isa sa mga dahilan ng paglakas ng dolyar ang pagkakapanalo ni Donald Trump bilang U S President, pero maaaring pansamantala lang daw ito.
Hindi yung katulad nung dati, tumaas ang interest rate ng Amerika, di tataas din ang exchange rate. Bumaba ang uh, exchange rate, bababa rin. Pero ito hindi eh. It is harder to uh, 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 to understand, no, other than ah, si Trump ito, yung euphoria ng mga American businessman.
Paanong apektado ang mga mamimili rito? Ayon kay Professor Leco, import-dependent tayo o marami sa mga ginagamit nating produkto mula pa sa ibang bansa. Ang pambili sa mga ito ng mga importer ay U S dollar na kapag tumaas ang halaga, tataas din ang puhunan at babawiin sa mga consumer.
Immediately, tataas ang presyo ng mga inaangkat natin. Yung pag-import natin ng oil, no, ng gasolina, yung pag-import natin ng mga consumer products na ang pambayad natin ay dolyar.
Ang masakit pa, apektado pati paglilipat ng mga inaangkat na produkto gamit ang mga barko. Dolyar din kasi ang bayad sa maraming dagdag charges ng mga shipping line. At dahil Pasko, may peak season charge pa at port congestion fee.
Dumami ang charges ng shipping line eh. Lahat in dollars. Tumaas pa ang ating exchange rate. Ang latay niyan hindi sa importer, sa consumer. Kasi ipapass on lahat yan eh. Idadagyan, dadagdagan yung landed cost, mamahal.
Wala pang pahayag ang B S P kaugnay sa paghina ng piso kontra dolyar. Pero dati na nilang sinabing nakamonitor sila. Papasok na raw ang B S P kung mabilis ang pagbulusok ng piso. Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Marijuana at shabu ang nasabat ng pulisya sa magkakahiwalay na lugar sa Parañaque, Valenzuela at Caloocan. Isa sa mga suspect, Malaysian national na umano'y nagtatrabaho rin sa POGO. Saksi, si John Consulta.
Pagkasakay ng Malaysian national sa sasakyan, may inabot siyang sachet na may hinihinalang shabu sa undercover agent. Doon na binigyan ng pera ang Malaysian. Habang binibilang niya ang pera,
Ano yan? Oh, pinaprema po yata ako, sir. Eh.
siya namang paglapit ng mga ahente ng N B I N C R.
Baba, get down! Down, down, down! Daba, daba! Down, down!
Limang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng thirty thousand pesos ang narecover mula sa thirty anyos na Malaysian na empleyado umano ng POGO.
Ay itong iba na mga foreigners na ito ay pumapasok naman sa ibang linya. Ang POGO lumipat na sa drug pushing.
Bukod dito, interpreter din umano ang suspect at marunong magtagalog. Nagsimula siya magbenta ng droga sa mga katrabaho sa POGO at sa mga Pilipino. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng suspect na ngayon nasa N B I Detention Facility sa Bilibid. Pagre-repack naman ng shabu ang bistado sa bagong baryo sa Caloocan. Lima ang arestado, kabilang ang minor de edad na grade eleven student at eighteen anyos na grade twelve student.
Very alarming talaga kasi estudyante, minor de edad pa.
Bukod sa shabu, nahulihan ng mga suspect ng marijuana oil na nagkakahalaga ng mahigit three hundred thousand pesos. Kanya-kanyang depensa ang mga suspect.
Para sa pag-aaral mo.
Opo.
Gano'n ka nakatagal nagbebenta?
Ngayong taon lang po.
Ngayong taon lang. Sino nag-recruit sa'yo dito sa lima?
Na ano lang po nung ano, wala pong pera po.
Minsan, nag-repost na konti. Hanggang konti lang, di mo sila marami yan.
Natutulog lang po ako sa bahay ng tito ko. Damay lang din po.
Sa Valenzuela, tulak naman ng marijuana ang arestado. Nasa three hundred thousand pesos na halaga ng marijuana ang nasabat.
Online na seller sa mga customer niya ay kahit sino. Naka-bricks at the same time is uh, dried talaga. Magandang pagpa-package. Okay. So ibig sabihin pag gano'n ay talagang hindi lang uh, pipitsuging marijuana.
Konektado umano ang tulak sa Milor Robbery Hold-Up Group na sa Valenzuela at Caloocan umano ng bibiktima. Limang miyembro ng grupo ang arestado. Wala pang pahayag ang mga suspect. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Hinamon ni House Speaker Martin Romualdez si Vice President Sara Duterte na humarap sa komite ng Kamara at magpaliwanag tungkol sa paggamit ng confidential funds.
Eh di dapat siya, okay, dapat na siya sumipot at uh, mag-oath at uh, magsalita uh, at mag-explica kasi lahat ng mga opisyalis niya uh, ma ay, ay eh, siya, siya lang yata may alam so kung ano nangyari sa mga pondo eh. Kaya dapat siya lang mag-explica. Huwag na lang niyang uh, uh, bigay sa mga ano, sa mga officials ng O V P o C D F. Siya na lang magsalita. Yun na lang po.
Sinisika pa namin makuha ang panig ng Vice Presidente tungkol sa sinabi ni Romualdez. Nauna nang sinabi ni Vice President Duterte na ang pinakamalaking hamon na hinaharap niya ngayon ay ang pagdamay raw sa kanyang mga tauhan sa panggigipit sa kanya ng mga kalaban sa politika. Sa pagdinig kahapon, idinetain sa Kamara ang kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez. Matapos siyang mapakontempt dahil sa pagsulat niya sa Commission on Audit na huwag sundin ang subpoena para sa mga audit report nito tungkol sa confidential funds. Sa isang pahayag, sinabi ng O V P na humiling si Lopez na huwag na silang maglabas ng statement kaugnay ng kanyang pagkakadetain. May U S Task Force na nasa Palawan na nalayong suportahan ng A F P sa mga aktibidad nito sa South China Sea. Ayon po yan sa mga opisyal ng Amerika. Ipinaliwanag naman ng A F P kung anong klaseng tulong ang ibinibigay ng mga tropa ng Amerika. Saksi, si Chino Gaston.
Kontrobersyal ang Ayungin Shoal sa West Philippine Sea dahil dito nakasadsad ang B R P Sierra Madre, ang barko ng Pilipinas na nagsisilbing outpost ng Philippine Navy para igiit ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea bilang bahagi ng exclusive economic zone nito. Pero dahil inaangkin din ng China, makailang ulit nang nakaranas ng karahasan ang resupply mission ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre. Kaya bago sa pandinig ng banggitin ng bumisitang si U S Defense Secretary Lloyd Austin ang pagkakaroon ng isang aniyay Task Force Ayungin ng Amerika. Sa kanyang post sa social media, sinabi ni Austin na sa pagbisita niya sa Command and Control Fusion Center sa Palawan, nakausap at pinasalamatan niya ang mga Amerikanong sundalo ng U S Task Force Ayungin. Ano nga ba ang U S Task Force Ayungin at ano ang papel nito sa misyon ng A F P sa West Philippine Sea? Sa isang pahayag, sinabi ng U S Embassy na pinalalakas ng Task Force ang koordinasyon at interoperability para suportahan ng A F P sa mga aktibidad nito sa South China Sea. Naayon daw ito sa kooperasyon ng mga puwersa ng Pilipinas at Amerika tungo sa pagkakaroon ng malaya at bukas na Indo-Pacific region. Hindi nagbigay ng detalye ang Joint U S Military Adjudication Group kung ilang sundalo ang nakadeploy sa Task Force Ayungin. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, hindi sasama sa mga misyon sa West Philippine Sea ang mga miyembro ng Task Force Ayungin. Pero tutulong ito sa pagbibigay ng impormasyon tuwing may misyon ng A F P Western Command sa West Philippine Sea.
I S R, uh, Maritime Domain Awareness. So, tumutulong sila sa pagbibigay ng uh, information about that. But uh, on, on uh, actual direct participation, it is purely uh, Philippine uh, operation. The WESCOM supported by uh, the Philippine Coast Guard.
Sa isang statement naman, sinabi ng Armed Forces of the Philippines na ang mga Amerikanong sundalo sa Palawan ay nagbibigay ng technical assistance. Pinalalakas daw nito ang kakayahan ng Pilipinas sa maritime domain awareness na mahalaga sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga programa at aktibidad para protektahan ang interes ng bansa sa West Philippine Sea.
Ang maritime law expert na si Professor Jay Batongbacal hindi na nagulat na may ganitong task force ang Amerika sa Pilipinas.
It's not surprising. These are, kumbaga, operational details. No? Uh, there's no need to be so concerned about, as long as it contributes to the overall uh, defense and security of the Philippines.
Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Pagtaas ng presyo ng baboy, asahan ngayong papalapit ang Pasko. Ayon sa National Federation of Hog Farmers, depende sa supply at demand kung gaano kalaki ang itataas ng presyo. Maging Department of Agriculture, sinabing posible raw talaga ang pagtaas dahil sa holiday season. Pero hindi naman daw malaki ang itataas. Sapat din anila ang supply ng karneng baboy. Maglalabas daw ng bagong guidelines para mapabilis ang quarantine sa mga checkpoint para hindi maantala ang delivery ng karne sa mga pamilihan. Ilang opisyal ng gobyerno nagpapayo umano sa mga POGO operator kung paano maitutuloy ang kanilang operasyon sa bansa.
Yung mga sumbong sa amin ay may mga government officials pa na nagpapayo sa kanila ng mga ganon. Ana, na ah, mag, mag ah, bago na lang kayo ng forma, at least legally, bilang mga simpleng B P Os lamang.
Sa ngayon, wala pa raw ibinibigay na pangalan sa tanggapan ni Hontiveros. Pero sa tingin niya, may malalaking personalidad pa rin sa POGO. Gaya ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. May bagong impormasyon din daw ukol sa mga Chinese spies sa Pilipinas sa pamamagitan umano ng mga POGO. Isa raw ito sa mga tatalakayin sa huling pagdinig ng Senado tungkol sa mga POGO sa darating na Martes. Pamilya ng sospek sa pamamaril sa labing-walo anyos na lalaki sa Molo, Iloilo City, iginiit na tinorture siya ng maaresto. Ayon sa ina ng sospek, umabot umano sa anim na oras ang pananakit sa kanya. Itinanggi rin ng ina ang mga alegasyong konektado ang sospek sa droga. Ayon naman sa Molo Police, kung iyon ang paniwala ng pamilya ng sospek, nasa kanila na raw yun. Pero maglabas daw sila ng video bilang patunay sa kanilang alegasyon. Sinubukan ng G M A Regional T V na makuha ang panig ng sospek, pero wala siya sa police station dahil nagkataong isinailalim sa inquest proceedings. Nasampahan na siya ng reklamong murder. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Patapos ng taon pero hindi pa rin natatapos ang mga plot twist. Gaya na lang ng surprise ni Anthony Mackie sa Avengers fans dahil siya na ang susunod na gaganap bilang Captain America. Narito ang Showbiz Saksi ni Lyn Ching.
Hindi lang pambata, nakaka-fulfill din ng younger heart.
Nandito tayo ngayon sa Marina Bay Sands sa Singapore para sa Disney Content Showcase A PAC twenty twenty-four, kung saan ipapakita nila ang mga pelikula at mga T V shows na ipapalabas sa latter part of twenty twenty-four and twenty twenty-five sa mga cinemas at sa Disney Plus.
Mula sa critically acclaimed Shogun hanggang sa The Mandalorian and Grogu, pati sa Gannibal. Pinuno ang fifth floor ng Marina Sands Convention Center ng cute exhibits and photo pods para sa lahat na gustong mag-selfie. Matindi ang line-up lalo na ng mga K-drama starring some of our favorite Korean superstars. Tulad nila Kim Hye-soo, Kim Sun-ho, Park Yoon-bin, Ryu Seung-ryong, and Ju Ji-hoon na naka-heart hand moment ko pa. Isa rin sa highlight ng event ang pagdalo ng Hollywood actor na si Anthony Mackie. Nakilala siya bilang isa sa Avengers bilang dating Falcon. At ang plot twist ngayon, siya na ang susunod na bibida as Captain America, kapalit ni Chris Evans.
I know a lot of people might not like this. I've never read comic books. I watch every cartoon. I watch every, like, everything from Tom and Jerry all the way to, like, Teen Titans. I have kids, I watch all the cartoons.
Paglilinaw naman niya.
I've just gotten into uh, reading comic books, but when I got cast as the Falcon, I went back and I bought uh, like fifty, sixty different comic books. Wow. From the original uh, Falcon and Cap all the way uh, up to the new ones that are.
Definitely daw may pagkakaiba sa pagganap niya bilang Captain America.
I don't have the serum. So the serum is very different. You have the serum, you can fight anybody and you don't have to worry about anything. With Sam, like I said, him being a counselor, he used more of his brains than his brawn.
Para sa G M A Integrated News, ako si Lynn Ching, ang inyong saksi.
Kilala po ang bleach na pantanggal mantsa pero nagagamit din pala sa pagdibuho ng mga obra. Sa halip na pintura, bleach ang ipinapahi nina Cyril at Kyle sa pagdisenyo ng mga itim na t-shirt. Nabubura ang kulay at naiwan ang mga masinsing detalye. Hindi raw biro ang paggawa dahil mahirap nang ayusin kapag nagkamali. Inaabot sila ng hanggang sampung oras kada t-shirt. Pero malaking tulong daw na ginawa nila itong negosyo. Mga kapuso, tatlumpu't apat na araw na lang, Pasko na. At kabi-kabila na ang mga nagbubukas na Christmas pasyalan. Wala mang snow sa Pilipinas? No problem, dahil sa Quezon City, aba, meron patikim ng Winter Wonderland. Mag-enjoy ang buong pamilya dahil sa snow machine, iba't ibang mga booth at mga food stall. At welcome pati ang mga fur babies. May fireworks display din tuwing Sabado.
Maningning na rin ang mga kulay asul at dilaw na pailaw sa Samal Bataan. Busog ang mga mata pati tiyan sa kanilang Christmas Food Bazaar. At sa Mindanao naman, binuksan na rin ang malapalasyong tema sa Christmas Village sa Kabacan, Cotabato. Sinasadya itong maging ng mga residente sa Karatig Bayan. Nagliwanag din ang kalangitan sa fireworks display. Nagkulay kahel ang langit at nabalot ng makapal na usok ang Reykjanes Peninsula sa Iceland. Kasunod yan ang pagsabog ng bulkan doon. Nagbabala na ang mga otoridad sa posibleng volcanic activity sa ilalim ng peninsula. Nasa limampung pamilya na nakatira malapit sa bulkan ang lumikas. Sa loob ng tatlong taon, sampung beses nang sumabog ang bulkan. Full of pride namang rumampa sina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa Asian World Film Festival sa Amerika. Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Dashing in a blue plaid suit and gorgeous in her powder blue long gown. Ganyan ang datingan ng red carpet walk nina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa Asian World Film Festival sa Culver City, California.
It's a huge honor. You know, we're very grateful for the Asian uh, World Film Festival for the opportunity. And, you know, being here showcasing Filipino talent and a Filipino uh, material is just uh, so uh, rewarding.
This is a very, very important night for us and for us Filipinos as well. Nakaka-proud to be part of something like this.
Kasama rin dyan ang iba pang cast na nag-roofie sa red carpet. It's one productive day para sa Kapuso Global Fashion Icon na si Heart Evangelista. Kabilang si Heart sa mga panelist para sa Vogue Talks, Role of Social Media in Your Business ng Vogue Threads Manila twenty twenty-four. Nakasama niya roon ang Pinay social media darling na si Niana Guerrero. Via online naman ang pag-join ng social media personality na si Bretman Rock. And there's more for Heart dahil marami raw di dapat palampasin sa susunod na episode ng Heart World.
Especially the next two episodes, you will see some things na never namin pinag-usapan. Actually, next three episodes. Eh, it's intense. Basically, before there were fake news that were going around. Um, now it will be addressed, and there are actually stolen footages that were that will be shown. So, nakaka-excite siya.
Salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Ganito ang Pasko, Pasko ng Pilipino. Ganito ang Pasko, magkakasama tayo. Ganito ang Pasko, Pasko ng Pilipino, ganito ang Pasko, tayo'y sasapuso.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.